Ayan, magandang umaga, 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 umaga mga farmers, sa magandang panahon ng Sabado mga farmers. So, Sabado ngayon mga farmers. Uh, akyat tayo doon sa bayanihan mga farmers. Uh, mukhang uh, mahihinto na yung kabayanihan natin mga farmers kahit um, maraming sponsor ang nagbibigay ng uh, simento para sa ating pathway mga farmers bundok. Ang problema parang uh, uh, hindi na magkaintindihan yung mga kasama natin mga farmers na medyo gumaganda-ganda, hindi pa natapos yung daanan namin, gumaganda-ganda na yung daanan. Uh, ewan ko lang ha, hindi na sila uh, halos pumupunta doon mga bayanihan mga farmers. Eh, ilan-ilan na lang kami mga farmers. So nakikita naman nyo naman nung uh, Sabado, tatlong piraso lang kami. Buti na lang uh, si Konsehal, uh, mayroong mga tao doon na uh, yung uh, tupad niya mga farmers ay nandoon. So nilinisan ng, da ng daanan. So ngayon kahit uh, medyo uh, malabo ang uh, uh, komunikasyon sa para sa bayanihan sa Sabadong ito mga farmers, nandoon pa rin yung ating leader, yung ating uh, konsehal din dito sa ating barangay mga farmers. Bundok, uh, yun ang isang nagmamalasakit doon sa uh, ating daanan mga farmers kahit wala siyang uh, uh, lupa doon sa, sa amin, dahil nagmamalasakit siya sa ating uh, mga kasamahan, uh, mga farmers, no? So uh, nag-support din siya mga farmers, siya ng ang nag-ano ng mga sponsor mga farmers para mabigyan lang kami ng semento. So ngayon mga farmers, mayroon pang semento doon, hindi pa namin uh, nagawa mga farmers. Okay, so yan, uh, alis na tayo mga kabundok. Yan mga farmers, daan muna tayo, tayo sa ating uh, manukan mga farmers. Uh, papakain muna tayo ng manok bago tayo punta doon sa bayanihan mga farmers. Ah, dito na. Ah, pinapakain ko na mga, mga kabundok. Ayan. Ah, tayo sa labas ng ano, mga farmers. Dito na tayo sa kalsada. Ah, paalis na tayo mga farmers. Ayan. Ah, akyat tayo mga farmers. Ayan, paalis na tayo mga kabundok. Akyat na tayo. So, dito pa tayo sa medyo highway mga farmers. Dito na tayo mga farmers.
Sa area ng ating uh, pinagbabayanihan mga kabundok. So tingnan natin din sa ating uh, leader mga farmers kung may mga tao o kung walang tao mga farmers, ibig sabihin so wala talagang uh, pumupin, pumupunta sa Sabadong ito mga farmers sa bundok. Ibig sabihin mga farmers, uh, nanghihina na. So punta lang tayo dyan mga farmers, makibalita tayo mga farmers. So sinasadya natin na medyo tanghali na tayo mga kabundok para makita natin kung mayroon talaga uh, na pumupunta para magbayanihan mga farmers. So dito na tayo sa yung lagi niyang nakikita na uh, area mga kabundok.
Nabuhian may nga. Nag-abot na kato nag army o pulis ka, pulis.
<laughs> Ayan mga farmers, ha. <laughs> Mayroon tayong mga kasamahan dito na ilan-ilan lang. So iwan ko kung matuloy ngayon mga farmers sa badong ito. Yung nanghi, nanghina na, dito kami mga farmers.
Tuloy.
So, ayan.
Shout out! Shout out sa maka-benefits nga di mo tabang. Pre.
Ayan, abangan mamaya mga farmers kung matuloy mga farmers.
Eternity later.
Sa bayanihan.
Tanghal, tanghalian mga farmers sa bayanihan. Kain muna bago trabaho mga farmers. <laughs> Wala pa kami, naghintay-hintay kami mga farmers. So kung may darating na kasamahan, tanghali naman. <laughs> Wow. Kain mo lang muna kami. Sarap naman ulam mga farmers. Oh.
A few moments later.
Mababa na tayo mga farmers. Walang nangyayari sa ating bayanihan mga farmers. Walang uh, tao na pumupunta dito mga farmers. So baba na tayo. Doon nananghalian lang kami mga farmers. Tapos tanghalian na wala na. Walang nangyari. Baka <laughs> ito na ang last sa bayanihan mga farmers. So uh, sana hindi ito ma sana tuloy-tuloy pa rin farmers. Ito maalat na balita sa ating bayanihan mga kabundok. Yan no. O di ba? Ang sarap na sana danan, uh, simento. Patwi lang pero wala na, okay na sa motor. Pero mayroon pang simento mga farmers, dami pa tayong simento pero wala namang uh, pumupunta, wala namang nagbabayanihan. So uh, kanina uh, tatlo, uh, apat lang kami kanina doon na nanghalian. Pero halos sama tatanda lahat. Walang uh, naghaul ng uh, buhangin mga kabundok.
Ah, so yun ang nangyari. Okay. So sana hindi dito magtatapos ang ating bayanihan mga farmers. Sana sa sunod mayroon pa. Maraming maraming salamat sa lahat ng uh, nagsuporta ano sa ating bayanihan. Maraming salamat. Ah, sana hindi ito mahinto mga farmers. Okay. Bye-bye.